Ayan, welcome to my vlog. Ayan, meron tayo na lulutuin na isda. <laughs> Apat na hiwa. At yung ating malunggay. Uh, kalamansi, sibuyas, kamatis, uh, luya, at siling haba. Yan ang ating lulutuin ngayon. Ayan, kumukulo na. Lagay na natin yung ating luya, sibuyas, kamatis. Mamaya na tong sili. Mamaya na yung sili. At saka ito. Mamaya na yung pagkatapos na pigay natin yan. Ah. Takpan lang muna natin. Ayan. Ayan, nilagay na natin ang ating isda. Isda na apat na hiwa. Ayan. Tinolang isda. Hmm. Takpan muna natin muli. Ayan, maglagay na tayo ng asin. Ayan, kunti lang. At yung ating magic, nawakan lang natin yung ano. Tama na yan, kaya baka ma-overdose ang lasa. <laughs> At lagay na natin yung ating gulay. Saglit lang naman ang buhay ng isda, no? Dali lang maluto yan. Simutin natin tong ating malunggay. Hawakan ko lang. Cellphone. <laughs> Malikot.
Yan, ang malunggay ay laging present. Lagay natin yung ating sili. At yung ating kalamansi. Ayan. Tayo na lang natin yan. trenta! Sinabawang isda.
Bilis.
Ayan, mag-additional tayo ng patis. Ewan ko. Ayan. Tikman natin kung perfect na ba yan. Tabang. May kulang magic. Iubos na natin ito. Kapiraso na lang pala. Kapirasong! Taas natin yung cellphone natin. At mainit. Pwede na. Additional unti. Ayan. Luto na yung ating sinabawang isda.